Yon, good morning mga kapagaw. Ayan, so matagal-tagal na hindi ako nakapag-vlog. Ayan, sa so, busy-busy kasi mga kapagaw. Ayan, so kagigising ko lang. Ayan, so nagpakain ako ng mga alaga ko. Tignan nyo yung nangyari na dito sa loob ko mga kapagaw. Ayan, oh. Ayan, mga sisiw na. Yung laman na dito, ayan, oh. Dami. Sisiw, bato-bato, kung ano-ano na. Ayan, sa likod ko, bato-bato. Ayan, mga bato-bato. Asa dyan sa taas. Mga sisiw, ang dami dito mga kapagaw. Tapos yung anak ng yung maliit natin na ano, Serama, ayan o. Ang liit oh, ang liit. Ayan, apat yan mga kapagaw, apat. As kaso andun yung iba. Ayan, ang dami oh. <laughs> Ayan, ang dami mga kapagaw. Ayan, mga bato-bato natin. Ayan, so pakainin natin tong bato-bato natin. Pero pa doon sa sulok. Oh, ayan oh, mamo. Uy, huwag mong ganyanin. Hmm. Meron pa dito, dalawa. Ayan o. Uy. Ayan o, apat sila. Ayan, dito pa yung isa o. Ayan o. Ayan, sobrang dami na yung mga sisiw natin dito mga kapagaw. Ayan o, ayan o. Teka lang, teka lang, teka lang. Tama na, tama na. Ayan o, ang liit lang, ang liliit o. Oh, meron pa dito o. Maamo. Maamo yung mga bato-bato natin. Ayan o. Oh. Hindi nakakain tong kan natin, oh. Ayan. Tapos may itlog pala dito mga kapagaw. Di ko alam kung sino yung may-ari nito. Itlog, dalawa. Tapos meron pa dito yung bulik natin. Ayan. May itlog, isa. Ayan o. Ayan. Tapos medyo malaki na itong isa. Kaso isa lang yung anak nila. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan, lumipad. Ayan o. Yung anak nila. Yung isa lang. Tapos yung mga lovebird natin, nandito na. Mga kapagaw, hindi ko na alam kung may itlog na sila. Wala pa. <coughs> Ayan yung crossbreed natin. Ayan, so medyo nagkakalapitan na sila, rin sila. Tapos yung mga breeder natin na anak. Ayan. Oops, baka maapakan tayo. Ayan, baka may maapakan na yan. So, papakainin natin itong mga maliliit dito. Dito kayo para makakain kayo. Ayan.
Hindi kasi sila makatungtong dito mga kapagaw. Ayan, meron pa doon, oh, maliit. Dito ka, dito ka. Apat yung anak nila eh. Ayan. Ayan, oh, dami. Meron pa dyan, oh. Ayan, oh. So, nakakain yung kan natin, oh. Oh. Kumakain sila. Tapos, meron pa dito. Ayan, yung mga ringneck dove natin. Tapos, yung Java. Ayan. Andiyan na yung mga Java natin. Tapos, dito, ayan, oh. Yung dalawang bato-bato natin na breeder. Tapos, meron pa dito mga kapagaw. Ayan, oh, tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan, oh, oh. May itlog siya. Ayan. Malapit na rin siyang pipisa. Dito, dito, mas magandang tingnan nyo dito mga kapagaw. Ayan, oh, ayan. Ayan. Diba? Ayan, sobrang dami na yung mga sisiw dito mga kapagaw. Kasi, kasi mga kapagaw, tignan nyo yung loop ko dito. Ayan. Ayan, oh. So, naayos ko na. Ayan. So, screen na lang mga kapagaw yung kulang. Ayan. Screen na lang mga kapagaw dito sa taas. Ayan, oh. So, okay na. Nalagyan ko na ng mga, yan, oh, arwangan nila. Ayan, pintuan nila, nalagyan ko na. Ayan. Tapos, pipinturahan ko na lang. Tapos, dito, napinturahan ko na rin. Ayan, oh, kulay green. Ah, ayan. Kulay green mga kapagaw. Ayan, oh. Ayan. Ayun. Yung manok ni Kuya, oh. Hi! Bulag kasi. Ayan. So, andito naman yung screen natin. Ayan. Tignan nyo mga kapagaw, oh. Ayan. Nalagyan ko na. Hmm. Okay na yung look natin. Ayan. So, malapit-lapit na mga kapagaw. Baka mamaya matatapos na to. Ayan. So, dito muna tayo. Papakita ko muna yung mga alaga natin dito. Ayan, ang dami, ang dami. Ayan. Kung, ayan o, mga bato-bato, nasa gilid lang. Ayan. Ayan, wala na rin silang pagkain mga kapagaw. Sa sobrang dami nila. Ang bigat sa bulsa. Ayan, ang bilis silang kumain. Ayan o, bakit nangyari sa'yo, pre? Ayan o, nagkakasakit na. Ayan. Ay! Tapang na ito. Oh, ayan.
Ang dami, ang dami. Ayan, so ibay natin yung kunin natin tong kwan mga kapagaw, yung inakay.
Maya man mamigat. Mamigat. Ha? Mamigat ako.
Ayan o. Ito yung pesto nila mga kapagaw, ayan o. Mga bato-bato natin. Pero pa dyan o. Oy, boy. Hmm.
Ayan o. Ang dami nila mga kapagaw. Ayan o. Mm, mga sisiw. Tapos, dito naman mga kapagaw ay may itlog na sila. Ayan. May itlog na sila. Tapos, dito, may anak na. Anak na ata. Oo. Dito. Ayan. Ayan o. So, dito naman yung ano ko, yung bird natin, tignan natin kung may itlog na sila. Ay, wala pa. Wala pa mga kapagaw. Tapang mo talaga. Ayan. Oops. Ayan o. Ayan, so, ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo tong panibagong video na naman natin. Ayan. So, <laughs> kumusta na po kayo? Ayan. Ako, okay lang. At busy-busy na rin mga kapagaw. Uy! Ayan. At ayun na nga mga kapagaw, ay gagawin na natin yung kulungan natin doon. Ayan, so, abangan nyo na lang pag matapos mga kapagaw. Ayan, so yun lang. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kapagaw.